Good morning, guys! Andito kami sa Bacolod, La Carlota.
La Carlota.
We're going to La Carlota City, mga madi. Nakakuha kaming driver. Papunta kami ngayon sa Bacolod, ay La Carlota. Ito yung La Carlota kung diin sila may Pasalamat Festival yearly na hindi ako nakasama. So nagbalik kami subong, gamingaw na.
Baklan mo siya, ano, Dio? Si Bibi siyang donut, oh.
Ano? Ito?
Oo, oh, ano daw.
Welcome to La Carlota City. Okay. Oh.
Let's go, La Carlota.
<clears throat>
Yeah?
Novo Hinigaran Branch. So, nasa Novo, nasa Hinigaran na kami, guys. Sa Banwa ng Hinigaran. Sa lugar ni Botong.
Ang ara ang ano nila ni Botong.
Series. Andito na kami sa may series na kuan terminal.
Terminal.
Oo. Sa may video?
Maliko, miss, to, to. Sa to kami maliko, Sean.
Ayun, may video oh. Sa unahan. May simbahan sa kanan, may video sang wala.
Ambo, si mo da, palagpat na naman kaw.
<laughs> Saan kami magliko ya? Saan kami magliko? Maliko kami sa video?
Oo, kita mo yung Caltex sa unahan.
Oo.
Oh, wala, wala.
Oh, pawala na. Dito na kami pawala. Dapat dito. Oh.
Diretso lang po.
Na, ano man yung Caltex pa, wala ah. Wala pa to Caltex gani eh.
Ah. Ah, pawala.
Bago dito, 8 kilometers.
Ha?
8 kilometers.
Ah, dito na kami sa Caltex. Pawala na sa Caltex.
Pag wala, diretso na lang. Eh, 8 kilometro, ari lang ko na eh.
Ah, o sige. Ari na kami di sa lugar ni Botong, guys. So, nasa Kawalan. Nasa Kawalan yung kanilang place. Pero malapit na daw sila.
Malapit na kami, hindi sila.
Malapit na daw sila sa amin.
<laughs>
Happy?
Patikwi. Grabe, lapad-lapad sa katubuhan. Oo. Oops. Dito na kami sa Linaw Lake Farm Resort.
Nakita mo kay amin na yung kayo, nakita ko na kamo.
Eh, so ikaw yung nasa kanto?
Wala may kanto rin, basta diretso, nakita ko na kayo.
Ah, ganon.
Kita.
Naka-zoom in siguro kami dyan kay Botong. Grabe ang paningin ni Botong, naka-zoom in siya ba? Ah, ito yung school.
Saan?
Ay, may sign ng school eh, sa unahan. Ayan, marami nakahubad oh. Ah, so ito yung school.
Ah, ito.
So, ito yung school. Linaw, Hinigaran. Sorry, di sila Botong ya. Ayan, siga ng Hinigaran. Mukhang tokmol. Ayan siya, si Botong. Mukhang tokmoy. Damo bata sa lugar nila ba? Saan kayong balay nila? Hi! Ari na kami guys sa balay ni Botong. Ato to si Jinky gapang sugba. Para siyang si ano siya guys, para siyang si...
Ah, dito lang? Oh, abante pa.
Asa yung balay niyo sa likod?
Abante pa gamay?
Ah.
Okay na yan. Aba, banti mo gamay, gamay lang para baka magwa ang motor.
Hello baby. Ah.
Buti condition pa to.
Oh, bago to eh.
Oo naman, malakas pa yung aircon eh.
Okay na, okay na.
Kakain na sila guys.
Jing. Oh, hindi kami yung magkaon niya. Tanawin niyo lang kami.
Kami. Sabay na tayo.
Na, ano mo man?
Ang sarap ng mangga nila oh.
Maligo daw tayo. Maligo daw sila.
Tika.
Ambal papa.
Saan kayo maligo? Aw?
Nagagad sa Caduhada ko no.
Dapat sinabi nyo, dala kami yung bayo.
Eh, karon pa man Pagbagyo rito,
Ano yan?
ubos ang mga sangayan dito lang.
Anong puno yan?
Luno. Balite ba naton?
Ay, baliti. Okay ang kaon mo na to?
Okay. <laughs>
Matantan mo yung ano yung may taga-buka pa siya oh. Kasi Botong hindi kaon siya ng hindi siya makaon ng talaba. Ang kalbo ya may nahar siyang taga-buka. Si Sion, si Bibi, hi!
May ara siya ano no?
Hi, taga-Bangkal.
May ara siya ano tong? May ara siya unod na malat nga. May ara sa unod no?
Kain ka pa, Bi.
Pag may laman pa, maalat nga sa juicy.
Oy, masarap yung kain mo, Bi. Do you like it? Wow, hindi ka ba nabigo sa pagsama mo, Be? Hindi siya nabigo. Grabe, ang dami naming food eh. Oh. Oh. Hmm?
Ito pa isda pa ba, oh?
A few moments later.
27 dito eh.
Hi, guys!
Wala, di pwede.
Kanina nasa Hinigaran kami, guys. Ngayon, sa Isabela na kami, guys.
Yan ang problema.
Nakarating kaming Bacolod, La Carlota, Hinigaran ngayon,
Talaga? Ano festival?
May mga banda dito.
Isabela.
Mama Galyon pa.
Nasa Isabela na kami, guys, perti.
Pwede naman maghati kami.
Gituyok na mo ang kuan ang Visayas.
Sayang. May hay, ano sila dito.
Ayan.
May panagwaon din sila.
Gwapo, oo. Oh, ha? Nagparado sila, oo. Ha? Gwapo, ha? Gwapo, oh. Okay ba, be? Ah, may kapiyan, babaw kapiyan, oh. Sikat to nga kapiyan, ha? Damo sasakyan niyo, oh.
Mga taas oh.
Para na. Taklat na ta. Sino nagdahom-dahom nga makalabot pa ta di man?
Butong ka na eh. Kabili pa nga ng panty.
Bangkot nga tayo sa may Caduhada.
Oh, bakit? Ano ba ano?
<laughs>
Hindi ka daw ba magpatya?
Hindi ka bakungan eh.
Tagay ko. Ano, oo nga pala, nag-ano pala yan.
Wala ko na, kala ko nagtala ako. Tama rin.
Layo pa?
Lapit na.
Baka dinala mo pa yung alak mo, bot.
Waya! Hindi ako naka ano.
Wow.
Oo. Pataklan. Kadto kanlaon. Alain mo sino magdahom-dahom nga makadto kami di nga maligo kami di.
Ay, ari na, Caduhada eh. Ano ba? So, ari Caduhada.
Ah, mune.
Oo.
Ah, na.
Oo, dito ang pati niya sinisilip.
Ano nga nan?
May patso.
Caduhada Spring Resort.
Dito tayo?
Are.
Ah, ito. Asan ba Caduhada da?
Caduhada.
Ano ito?
Ah, ito Caduhada.
Guys, nandito na kami sa
Ada.
Caduhada Resort.
Ada.
So, talagang pinunta namin itong si Butong sa Hinigaran. Nakarating kami kung diin-diin, nasa puno na kami ng kanlaon.
Pag sumabog, sumog.
So, gabaka lang kaming panty, ha, kay maligo kami rin na mahuba. Kaya, ang amoy marang.
Kumot marang.
Do you smell the marang?
Yes, of course.
Oh, ang dami, may marang guro to ay.
Yeah.
Nasa ano kami, sa kawalan.
Ta. Talong-talo, tao?
Wow.
Ta.
Oo nga. Ito yung Spring Resort.
Ang dami, ang ganda.
Wow!
Day pagad. Walang pang tumpek-tumpek. May four wheels na motor.
Magkano? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pati bata? Buo na? So, magpuli na kami guys after 3 hours. Magpuli na kami sa Hinigaran. So, I like your outfit. You see? You go there. Oh, I love it.
Y'all, I never wore a dress before.
Huh? You don't like it?
No.
Caduhada dyan tayo.
Ang ganda nung ano, oh.
Yes.
Kulay green.
Si Madam Jinky. Si Bibi. Si Stephen Curry. Gasarado na sila guys. Magpuli na kami. Nasa ano kami sa bundok. Sa kawalan. May paliguan.